Hello mga kababayan, tara po dito sa Canada. Ikaw na hinihintay para say hi, Darson. Hi ka. Yan.
No.
Say ka ate. Nahiya.
Bebe.
Hindi na nahiya sa camera yung isa. O, dati, pinahiya ko rin. Tambay tayo sa park habang pinapalize natin mga kababayan yung pra-practice natin steps para bukas Sunday service. At salamat sa sponsor ng Cheetos at saka Breeze Iced Tea. Salamat Lord sa mga biyaya. Alas 7 na po ng gabi mga kababayan. Pero tignan nyo yung ano, piligiran is maliwanag pa. May iba't ibang lahi rin dyan. Yung iba dyan nagsasaklaan. Doon sa may ano, <laughs> nagsasaklaan. Yung iba naglalaro doon sa ano, sa may playground dyan. Yan. Kami naman is nagpapahinga, galing ng trabaho, tapos pahinga. Dapat dinamihan natin yan eh. Cheetos. Papunta rin ng Halika Teya dito, mag-hi ka Teya. Say hi to my video.
Nikot po.
Madami kasi sila. I like opening things.
Can you?
Yep. My bed.
Pilipina si Ate Anderson? Pinay si Ate?
I don't think so.
I think she is.
Hindi.
Ha? Is she Pilipina?
Hindi.
Hindi ko alam. Yan oh, masayaw. Yan.
Never pa natin natatry mag ano. Try nga natin, mga kababayan. Samahan niyo ako, mga kababayan, na hindi ko kasi alam magbike eh. Try nga natin mag... Hindi, pwede bang gamitin to? Try natin magbike.
Bawal daw, kuya.
Bawal daw.
JJ, bawal daw.
Hindi pa yan naka-on ya. Gamitin mo?
Hindi, ganito lang.
Rider.
Oo.
Bawal daw.
Ayan guys, nagbabike tayo. Ayan, roaming around the park. Iba't ibang lahi. Yan po yung bisik. Ano po tayo, kababayan, e-bike. Electric siya. Pero ano. Yan. Dito po yung isa sa malapit sa amin na park. Kapag summer, ang mga tao dito nagsisilabasan hanggang gabi. Yan. Yan, kababayan yan, no? Ganda ng ano. Hanap tayo, kababayan, kung may mga apple tree dito. Yan. Ayan siya. May pulis. Yan, yan, yan. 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 Pagod na ako, mga kababayan. Yan. Kita niyo yan. Ito na po ang bago nating service. Yan. Pagod siya. Gusto nating i-stretch yung mga paa natin, mga binti, kasi di na tayo nakapag-bike. <sighs> Wala nang bike-bike, ano, mahigit 2 years nang walang bike. Yeah. Yan, mga kababayan. Ito lang tayo. Yan. Bye-bye guys.